Good morning mga katikit. Yan, good morning. First trip po kami dito sa Talipan. Yan, inumaga na ng dating itong mga kasama natin. Galing Buendia, itong 508 saka 814. Yan po, 508, 814, alas 2 na po dumating dito sa Talipan. So, ibig sabihin ito ay umalis ay mga alas 11 ng gabi sa Buendia. So yan, ganyan kasipag ating mga Drycon ng DLTB Co Lucena Base. Kahit pagod at puyat na ay kaya pa rin ihatid natin yung mga pasahero. Yung dumaan ay diet yung diet, 1501. So yan mga katikit, first trip po kami dito sa Talipan. Yan, 284 pa rin ang dala. 284. Happy Labor Day, Happy Labor Day po sa inyong lahat, sa ating lahat ng manggagawa. Happy Labor Day po sa araw na ito. Nawa po tayo ay bigyan ng malusog na pangangatawan at kaisipan upang magampanan natin ng maayos sa ating mga trabaho. Yan, kasabay naman natin itong mga taga Bicol, mga Alps. Yan, shout out sa mga taga Alps. Yan o. Peña Francia, España. RMB. Super Lines. King Long. Yan, shout out muna kay Ma'am Amer po yan ng San Pablo City, Laguna. Sa Bulaho family. Sa kanyang family sa Toronto, Mississauga, Canada. At saka sa Brampton. Yan, shout out. Shout out din kay Sir Dexter Masangkay. Darwin Leonidas, Dorky Igops. Francis Cutan, Julian Garcia, Juan Miguel Cades, Melvin Salazar. Shoutout din kay Tatay Tonit, kay Nanay Norit sa buong Sanchez family ng Barangay Bay, Laguna, Barangay Bitin, Bay Laguna. Shoutout din kay Sir Glenn Guboy, kay Sir Edmundo Rosario, Sunny Sunny, Vicente Ocvina. Yan, shoutout din kay Sir Ars Di Mapilis.
Christian Banderas. Yan, nakikita niyo magagandang bus. Galing Bicol. Yan, marami ng RBM. Bagong man diesel ng RMB R39, 39R RMB. Napakadami ng bus ng RMB. Ordinary at air condition. So ganyan mag-sakripisyo nating mga Drycon. Alas 2 na, madaling araw na dumating dito sa Talipan. No? So ang pila naman mamaya niyan ay mga alas 10 na ng umaga. Yan, shout out din kay Sir Abner F. Mr. Pakitong Ketongs, Renz Nayat, Delmar Monasterial, Jason Pagkatuan. So yan mga katikit, rehab na po itong mga King Long High Decker dito sa Talipan. Itong 814, 815, 811. Yan ang mga King Long High Decker dito sa Talipan, sa Lucena na biyahe. Lucena, Buendia, Diretsong Dalahican Pier. Is Star Livery na rin po yan mga yan, no? Yan, isa yan sa pinakamasarap sakyan itong King Long High Digger. Maganda yung suspension niya at saka malaking bus, hindi masyadong matagtag. Yan, shout out din sir kay Sir Ramnib DC ng Cabuyao, Laguna, JP Vargas Mangale, Justin Anwico. So yan, makakapasok na po, makakaparking na yung 814. Yan, makakatulog na yung driver. Raymond. So yan mga katikit, nakapila na kami. First trip kami dito Talipan, 2:40 ang alis. Pa-Buendia. Yan, shoutout nga pala sa mga taga Isarog, Peña Francia, Raymond, Elabel. Yan. May nagbusina, may nagbusina. Bel Tranco, lalong-lalo na kay Pinoy Bus Driver. Ito ating cargo bus, 592, cargo bus yan, cargo bus. Papuntang Bisaya yan.
Sa mga taga RMB, Gubis, RUD Trans, GBH, CUL, Amihan, Silver Star. Yan, shout out po, good morning sa inyong lahat. Happy Labor Day sa ating lahat. Bicol, Sarog. Sarog pa rin, Sarog. Yan mga katikit, kulang na lang ng isa. Oh, kompleto na. Di pa na lang ang walang isa star, oh. Ayan, Lucena, 1826, 1824, Batangas, 1821, Lemery. Ito pa, may isa pang Batangas, 1825, oh. Yan, oh, puro bago nakapila, oh. Puro bago, oh.